Let's go! Mamimigay tayo ng pagkain sa daan mga katoda. Panoorin nyo to hanggang dulo. Let's go!
Yan, busy.
Sige, sige.
Maraming salamat po.
Sige po, sige po.
Happy birthday, Kuya. God bless, ah. God bless po.
Sige po, sige po. Thank you po.
Ano bro?
Katraffic tayo. Bigay mo isa-isa dyan, ha. Isa-isa bigay mo doon, ha. Lahat sila. Ito pa, ito pa, ito pa, ito pa. Isa-isa bigay mo, ha.
Boss M J, happy birthday, Boss M J.
Bigay mo si ate, oh.
Oh, salamat.
Thank you po. Oh. Tayo, tayo. Oh, mga katoda. May pansit tayo. Oh, pansit.
Akala ko.
Happy birthday.
Oh, Mario.
Sige, salamat. Maraming salamat.
Sticker, sticker.
Oh.
Ah. Oh, sticker, oh.
Ayun.
Pansit. Yeah.
Ah.
Basto.
Yun pala.
Oh, ito, alam ko ayaw ng pansit nito.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Ay, isa pa.
Dalawa tricycle.
Tumingi ka. Kapit mo sa tricycle mo.
Kaya nga.
Pansit, merinda.
Ah. Okay na. Sige. Pwede ka.
Thank you, thank you.
Sino ba yung dala mo? Ah. Pa, sir, mo yan?
Oh, yung ano, yung...
Ay, ito, ito, ito. Ah.
Sa San Diego, yung nandun.
Ah.
Perez. Thank you, thank you. Salamat.
Ah, sige, sige. Tayo, Nay.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you po.
Ano po?
Naku, salamat po. Malaking tulong po sa amin po. Thank you. Mainit pa.
Sige. Ah, thank you.
Ang sarap ng pakiramdam pag sinishare mo yung blessing sa iba, na-appreciate sila sa ginagawa mo. Maraming salamat mga solid followers, supporters at subscribers in my YouTube channel. Thank you so much sa walang sawang sumusuporta lagi sa akin.